Ayan mga Lodi, meron nga pala tayong laruan dito. Sobrang ganda niya mga Lodi. Naglalaro lang siya lagi sa may buhanginan. At saka idol, matanda na siya mga idol. 1999 siya pinanganak. Kita nyo naman yung itsura niya idol. Pala yung mata nito mga Lodi. At medyo konting dumi na rin sa mukha. Medyo matagal na kasi siyang nakatago. At ngayon lang siya nakalabas mga idol. Ayan oh. Isusum ko pa yung mukha niya mga Lodi. Tignan nyo yung likod niya idol. 1999 pa siya ginawa mga idol. Ilang taon na ang lumipas. Buhay na buhay pa rin siya mga Lodi. At gusto lang niya maglaro dyan sa may buhanginan. Ayan mga idol. Ang cute-cute talaga ni baby boy. Kaya mga idol, titig-titigan nyo na lang siya at i-share.